Boss, boss, tanong lang, paano ba talaga naging effective yung inverter?
Okay. Okay, once again, mga KaPreon, mabuhay! Heto na naman tayo. Sa tanong mo kung paano ba talaga naging effective ang inverter system. Okay, mga KaPreon. Balikan natin itong whiteboard natin. Last videos natin, na-discuss na natin it's about inverter system, then non-inverter. So, sa tanong mo, dito muna tayo sa inverter. Mamaya naman, ito yung non-inverter. Ano ba yung mga disadvantages ng dalawa yan? Okay. Paano ba naging effective ang inverter? Ganito yung mga KaPreon. Typical na mga rooms, 4 meters by 6. So, 24 square meters yan. Ang iba naman, 4 by 5, 20. So, dito tayo sa 4 by 6, mga master's bedroom to. So, 24 square meters divide 14. Ano ba yung 14? Saan ba nanggaling yan? Base, mga KaPreon, sa computation ng tons of refrigeration, ito yung basehan, ha? Huwag na tayo pupunta doon sa mga scientific approach. Ito, simpleng explanation na dapat maintindihan na ng lahat. Layman's term, ika nga. Ang kukunin lang natin, 4 meters by 6 meters. Huwag na yung height sa mga applicable yung height doon sa mga gymnasium, mga ballrooms, mga malalakihan na lugar, matataas ang ceiling, ina-apply natin yan. Length by times width times height. Yan yan. Pero dito, typical application, 4 meters by 6. Kunin mo lang yan. Pak! Yan na. Now, 24 square meters divided 14 equals 1.71 TR. Ano ba yung TR? Ang TR, mga KaPreon, ang ibig sabihin niyan, tons of refrigeration. And every 14 square meters per ton. Bakit 14 square meters? Ganito yung mga KaPreon. Sa mga low ambient temperatures, tulad ng mga malalamig lugar, Tagaytay, Baguio. So yung 14 square meters per ton, masyado mababa. So dapat tumaas. Pero ang computation natin, nasa NCR tayo. 14 square meters per ton. Okay. Ang equivalent niya, 1.7 TR. Natural, i-compute na natin nga kay customer.
Ma'am, ito yung kuha natin ah. Yung magiging amount na installation natin. Ang mahal naman. Pwede bang gawin na lang natin ng 1 HP yan? Pwede ba yan? Natural, sasabihin natin, pwede ma'am. Kaya lang, yung tinatawag na inverter application, yung variable system niya, hindi magiging effective yan. Bakit kamo? Eh, 6 by 4, dapat 1.7, kinabitan mo ng 1 HP, natural, magiging underrated siya. So, umaandar, umaandar yung aircon mo, hindi niya marireach yung setting ng temperature mo dahil underrated. Walang tigil. So, sa madaling salita, yung application ng inverter system, mababaliwala. Okay. So, para maging effective ka dyan, dapat sundin natin yung recommendation ng mga inspection report at ng mga installer. Okay mga KaPreon, paano? Siguro naman. <laughs> Mayroon na naman tayo natutunan. Okay, bye-bye and God bless!